Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Nagpapasalamat kay House Speaker Martin Romualdez, the United Senior Citizens Party List Representative Milagros Magsaysay. Ito'y dahil sa pagtutok nito sa investigasyon hinggil sa hindi pagbibigay ng diskwento ng mga senior citizen. Sa ngayon, inilalaban rin ni Representative Magsaysay ang Universal Social Pension kung saan lahat ng mga senior citizen ay dapat makatanggap ng buwanang pensyon. Para kay Magsaysay, mayaman man o mahirap, may pensyon man o wala, ay may karapatang makatanggap nito. Giit pa ng mambabatas, pinaghirapan naman nila yun kung kaya't walang dapat diskriminasyon pagdating sa mga pagtanggap ng pensyon. Tinatayang nasa higit kumulang 11 milyong seniors ang magiging benepisyaryo kung magiging pangkalahatan ang social pension na mangangailangan ng pondong 60 bilyong piso.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!